Mga nangyari, nangyari sa bahay ko. So please watch mga idol. Yung bahay ko. Ayan na yung sobrang daming tubig. Nung gabi, hindi ko nakuha ng video nung gabi kasi sa lalim, sobrang malalim. Ayan yung ano ko, kulungan ng manok. Ito na yung silid ko dito. Ayan. Yung silong ko ganyan kalalim na yan. Saka ito, ito yung ito, mga kamuti ko dati. Yan yung mga gabi ko, lubog. Grabe. Ito yung loob ng bahay ko mga idol. Ito yung loob ko ng bahay mga idol, oh. Sobrang daming putik. Yan. Ito yung abuhan ko. Yan. Sira. Sa sobrang ano ng tubig. Ito yung silid ko dito. Nalinisan ko na. Yan yung ulam ko, nyog. Hanggang dito yung, buti itong misa, din dito ako. Hanggang dito ang tubig niya, no. Ayan. Yan, no. So mga idol, sa mga nasira sa pananim ko at sa landslide, uh, panoorin nyo. Yan mga idol, yung ano na, nasira kong mga sagingan. Dito talaga dumaan yung sapa. Ay ano, tubig, <laughs> sapa. Ay yung daan ng tubig na yan. Da, dyan, pero sa sobrang lakas, diretso na yan dito. Sa sobrang taas ba? So yun, ayan na yung mga sagingan ko. Yung abaka ko. Ayan. Yun na yung papuntang tubig dun sa bahay ko. Tsaka mga idol, ito yung landslide dito sa kabila. Oh. Ano yung lupa doon. Mabot dito sa baba na yung manyuga, no. Yan mga lods, yung landslide yung katabi ng lupa ko. Ang daming ubod ngayon na mauulam. May nyuga, no. Nandun yung sa taas. Ayan na. Ito naman mga idol sa lupa ko. Ito na yung nyog ko mga idol, oh. Ayan. Ayan yung landslide dito sa lupa ko. Ayan, oh. Banda yan doon sa kabila, ati sa ati ko. Ito naman sa akin. Eh, ayan yung mga nyog. Kukuprahin ko pa naman sana yan. Ang daming tumba. Ang iba hindi na mapakinabangan yung ubod. Hindi na kasi ano na, yung sira-sira talaga. Yun yung sapa, oh.
Yung sa lupa, lupa ng ate ko rin. Ate ng ano, damage sa pagka landslide. Ito mga idol yung likod bahay ko. Ito yung kusina. Dito talaga dumaan ang tubig dito. Malakas. Galing dito sa ano na to. Ano makuha, nakuha kong nyog. At dito mga idol, ito na nga oh. Napaka ano na masyado. Ito mga idol yung bintana. Is nandito ako nung time na yon kasi hindi yan umisa. Yung tubig is ito pa dito na oh. Yan. Mga idol, sa bintana to is natatanaw ko dito yung tubig. Hanggang doon. Saka yung mga puno ng kahoy, saging, tumatama dito sa kusina. Umuuga yung bahay ko. Saka doon mga idol sa tabi ng, sa likod ng bahay ko, may ano dyan, um, landslide. Mga idol, yung mga saging ko dito sa likod ng bahay. Ito naman yung, hindi pa ito dito yung sapa, doon yun sa kabila. Ano yung nyog, tumalon na. Ito yung mga troso na galing doon sa taas. Kung yung tumama sa bahay ko, siguro ko kasama ako sa pag, ano yan mga lods, kung natumba yung bahay ko. Yan ang mga idol, may patay na manok. Doon yun siguro sa manukan ng ate ko. Ito yung mga idol na ano yun oh, landslide. Ayan. Hanggang dun sa tuktok na yan. Ayun lang yung bahay ko dun oh. Yan lang yung bahay ko. Hindi lang yan ang mga makikita nyo mga lods ng mga landslide kasi bawat may lupa dito, puro landslide yung lupa nila lahat. Ito lang sa akin dito yung nakikita nyo. Ito yung mga ano, parang binuldozer eh. Tsaka ito yung mga lods yung bahay ko na malapit lang din yung sapa. Ayan yung sapa oh. Sobrang apaw niyan. Ganyan yan dyan oh. Dito. Ito lang yung bahay ko. Next time dun ako sa bukid magbabahay para hindi maano ng tubig. Maabot. Problema pag ganito na. Ito na yung daming mga ano, dumi. Pababayaan ko na yan. Parang nakakatamad maglinis. Ganun din yan. Pag nilinisan mo, balik din yung putik kasi mataas na yung putik. Ayan o yung bahay ko. Dati, hanggang dun yun ang, ang ano, lupa. Sa pag-ulan yan, bawat ulan, bawat ulan, matatanggal na lang yan. Yun mga lods.
Ayan mga lods, yung, yung pinsan ko. Sa natumbang nyug na ito dito, dyan sila tumutulay. Papuntang trabaho yan. <laughs> Ito, baha na naman. Hakutin ko yung nyug ko dun. <laughs> Ayan o, stay as you. Kasi malalim. Mahirap makatawid dito. At ito naman mga idol yung pinanghulihan ko ng sugpo. Ayan, kahit ata ulo-ulo dyan, wala kang makita dyan ngayon sa sobrang daming landslide. Ay ano ba, lupa na tumabon dyan. Mga lods, yung pinaghulihan ko ng sugpo di. Ayan na yung mga ano, ka kahoy at galing sa taas. May ipon dyan. Saka doon yung sa pinali, yung doon sa malapit sa bahay ko na talaga dumadalo itong tubig na to. Ito. Ayan na oh. Paano ka, paano pa makapanghuli ng sugpo niyan? Wala na. Natabunan lahat. Ayan oh, mga kahoy. Mga lods, doon sa pinakadulo is punta, punta natin. Ano mga lods oh. Oh. Nako, nangyari. Ayan yung pinaghugasan ko dati nung nag-vlog ako sa um, Dupalang. Ayan ang pinaghugasan ko. Itong anahaw na to mga idol, alam ko na kung saan to galing. Ano kaya kung may ubod pa to. Uuburin ko mamaya yan. Ayan o. Sobrang lakas ata ng ano, wasak. Ito yung, tignan mo nyo mga idol, yung ubod ng nyog. Ano pang mauubod mo dyan? Wala na. Talagang pisa. Ulo ng talon, ayan. Ayan yung sa kapatid ko. Taas. Ito yung nangyari dito. Sana may makita akong ginto para mapagkakitaan. <laughs> Ayan mga idol, oh. Galing sa taas doon. Saka yung lutuan ng kupra ko doon, pinagkukuprahan ko. Wash out daw, wala nang lutuan doon. Ano nangyari, oh. Ito mga idol dati yung mga pinangulihan ko dito ng mga talangka sugpo. Ano pang mahuhulog dyan, ayan, gano'n.
Alam ko na, kilala ko na yung nyog na yon. Labo. Ito na mga lods yung ayan o yung talon. Ganyan yung kalawak ng landslide. Ayan yung nyog na yon sa kapatid ko. Ayan yung malaking puno. Oh. Ayan. Taas yan. Yung pinsala. Lupa, lupa ko yan. Wala na. Finish na. Mga idol, wala. Talagang ganyan na yan ngayon. Mga kamu, uh, mga gabi dito yung tanim. Ubos. Ito mga idol, nagpunta ko dito sa Kanatay Erning. Saka ito sa kasama ko. Si Noy! Ito yung kinukupra nila mga idol. Idol, mga five thousand piraso ng nyug to. Pero problema nila pagdala ngayon dahil sa landslide nga. Ito pala yung taas dito nila. Ito mga idol din yung landslide dito sa kanila. Yan. Ito po yung katabi ng lupa din ng ate ko. Saka ito yung kay Erning. Doon, kinukupra namin yan dyan mga idol. Kaso di namin madaanan. Ito yung daanan dati dyan. Eh. Ang hirap na daanan ngayon yan. Ito mga idol, pumunta yan dito. Na ang nangyari. Pababa. Dito ako dati nag-vlog nung kami ni Erning sa panghuli ng sugpo. Hindi pa ganito yun. Salamat sila nung mag-landslide nasa bayan sila. Pero ako dun sa kabila, nasa bahay ako, mag-isa lang ako dun. Ito na nangyari sa bahay niya, ayan oh. Buti hindi yung dito yung na-landslide. Kung itong landslide, dali yung dami sana yung kupra nila. Sayang, five thousand parang piraso yan. Kaso yung pagdala lang talaga ang problema. Yun ang mga nyog galing sa taas. Dito na sa baba. Yan. Itong aso na to, nakatali lang to dun sa loob ng bahay. Siguro ko sa paglakas ng tubig at saka ano, nadala. Ay, nakawala ba? So yun mga lods yung nangyari dito sa bahay nila. Mga idol, yung tubig dito sa loob ng bahay ni Tay Erning. Noy!
Yan yung loob dito. Yan yung dating ano na. Tumalsik doon yung harang dyan. Yan sila yo. <laughs> Dito na talaga sa silong dumaan yung tubig. Ito yung higaan nila oh. Yung higaan namin dati. Ito nag luto si Erning ng ubod ng anahaw. Ulan, laki na naman ng tubig oh. Ay, naku, punta saan ng bayan. Yan yung mga nakuha kong nyog. Madami to, nasa siguro ko pag inipon ko to ngayon, nasa five hundred or six hundred. Kasi sa dulo mga idol, kasi dun sa dulo mga idol, may nagkukupra yung mga pinsan ko. Para sana sa pampasko na to. Sa di nila inasahan, eh, yun nga bumaha nga ng malaki. Tangay ang mga nyuga nila. Yung iba, mga binunutan na, saka yung iba, yung hindi pa madala yung kupra sa ngayon. Ayan na yung bahay ko. Ayan, ito na yung tubig oh. Dito na yung tala dumaan yung tubig. Ayan yung tubig oh. Ayan mga idol yung nakuha kong nyog nung gabi. So, ito yung nyog ko. Ayan, hakutin ko to ngayon. Araw na to mga idol para um, siguro baka umulan pa, lumaki pa yung baha. Yan oh, yung bahay ko. Para naman inanuan ata ng ano to. Okay lang, at least maayos, ma, uh, ligtas ako. Hindi ako nasaktan sa gabing yun. So ito na mga idol, yung mga nakuha ko sa baha na nyog. Bali, binunutan ko na para mapagkakitaan ko ba. Pambili na kung ano. Masaklap pa mga idol yung nangyari dito sa amin sa probinsya, dito sa bukid. Ayan, nakikita niyo yan, mga dinaanan ng baha, mga sagingan ko. So hanggang dito lang ang video kong ito mga lods. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, sana po is masuportahan nyo ang munting channel ko. Sa mga lahat po ng nag-subscribe, mga viewers ko dyan, maraming maraming salamat po. Kaya nga, tiwala lang talaga. Panalangin lang sa taas. So mga idol, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po.